May pangako ang Primetime King na si Coco Martin sa ginanap na Saludo kay Tanggol, Grand Kapamilya Homecoming sa ABS-CBN noong Martes para ipagdiwang ang pagsisimula ng ikatlong taon ng serye. Pinag-aralan naming mabuti yung bawat kwento, bawat karakter, at kung paano namin itatahi yung original na kwento at orihinal na mga karakter sa bagong kwento at mga bagong karakter. Sinisiguro ko sa lahat ng mga Pilipino na mas maganda, mas maantig, mas maaksyon at mas madrama ngayon ang FPJ Batang Quiapo, sabi ni Coco. Rumampa sa red carpet ang mga bagong cast member sa pangunguna nina Jake Cuenca, Andrea Brillantes, Albert Martinez, Angel Aquino, Shanda Romero, Charmaine Buencamino, Juan Rodrigo, Dante Rivero, Michael De Mesa at Celia Rodriguez. Kasama sina Paolo Paraiso, Albie Casino, Gillian Vicencio, Aldrin Jan Opilak, Al Opilak at Diana Opilak. Layunin daw ng Saludo kay Tanggol Homecoming ang pasasalamat at bigyang pugay ang lahat ng bumubuo ng FPJ Batang Quiapo na nagsisilbing number 1 sa primetime teleserye. Pinangunahan nina ABS-CBN Chairman Mark Lopez, President and CEO Carlo Katigbak, COO Cory Vidanes at Star Magic and TV Production Head Laurenti Dyogi ang pagsalubong sa lahat ng members ng cast, creative team, production staff at mga direktor.